Magandang tanghali po, Laguna at Calabarzon. Sumasa inyo ang DZLB News. Balitang atin, ibabalita natin. Ngayon po ay Lunes, ika-12 sa buwan ng Setyembre taong 2022. Mula po sa bulwagang pambalitaan ng Radyo DZLB. Ako po si Gen Garma sa ulo ng mga balita. Mga casual na empleyado ng San Pablo City LGU makakatanggap ng umento sa sahod. Philippine Science High School CALABARZON, bukas na ang application para sa mga grade 6 students. Libreng kasalang bayan, handog ng pamahalaang bayan ng Los Baños. Sa ating police report, most wanted person sa CALABARZON, arestado sa Laguna. Food pantry ng isang guro sa Calamba para sa kanyang mga estudyante kinagiliwan ng mga netizen. At Paseo de San Pablo nagmistulang Winter Wonderland sa pagsisimula ng Ber months. Tayo po ay sabayang nasusubaybayan sa Facebook at YouTube pages ng Radyo DZLB. At ngayon, sa detalye ng mga balitang atin, unahin lang po muna natin ang kapapasok lamang na balitang ito. Mga kaibigan, tipid-tipid po muna tayo sa kuryente ngayong araw sapagkat nagtaas ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ng yellow at red alerts sa Luzon Grid ngayong araw ng Lunes. Mula alas 9 ng umaga hanggang alauna ng hapon at alas 4 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi nakataas ang yellow alert. Samantala nasa red alert ang Luzon Grid mula alauna hanggang alas 4 mamaya pong hapon. At ngayon sa iba pa po nating mga balita, makakatanggap ng pagtaas ng sweldo ang mga casual at job order employees ng pamahalaang lungsod ng San Pablo simula po yan ngayong buwan. Ayon kay San Pablo City Mayor Vicente Amante, nagpatupad ang lokal na pamahalaan ng mga programa para sa pagtitipid ng pondo upang matustusan ang pagtaas ng sweldo ng mga hindi permanenteng empleyado ng lokal na pamahalaan. Ayon sa San Pablo City Information Office, tinatayang nasa 1,107 mga empleyado ng pamahalaang lungsod na kinabibilangan po ng 254 na casual at job order employees mula sa Executive Branch at 253 empleyado mula sa Legislative Branch ang makikinabang sa aumento sa sweldo. Para sa mga grade 6 students, bukas na po ang online application sa Philippine Science High School, CALABARZON Region Campus o Pisay CALABARZON. Yan po ay sa Batangas City. Full scholarship po ang ibibigay ng PISA o Pisay CALABARZON. May stipend, libreng tuition, libro, dormitoryo at iba pang benepisyo para sa mga makakapasa. Kaya kung ikaw ay may grado na hindi bababa sa 85% sa iyong math at science subjects o di naman kaya ay nabibilang sa upper 10% ng inyong batch, aba, baka kayo na magiging susunod na Pisay Scholars. Bukas ang online application hanggang sa ika-15 ng Nobyembre. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang sa telepono bilang 043-724-6199, local 828. Pwede rin pong mag-text sa 0998-912-9307 para sa mga smart subscribers at 0956-120-3019 para naman sa mga Globe subscribers. Maaari din po kayo mag-email sa nce@cbzrc.pshs.edu.ph o bisitahin ang Admissions at Pisay CALABARZON Facebook page. Ang oras sa buong kapuluan, 4 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sumailalim ang 14 na magsasaka mula sa Batangas sa Participatory Guarantee System Training na Department of Agriculture CALABARZON o DA4A mula Setyembre 7 hanggang 9. Ang training ay bahagi ng Organic Agriculture Program ng DA4A na naglalayong tulungan ang mga magsasaka na makakuha ng sertipikasyon at accreditation para sa kanilang mga organikong produkto. Sa pamumuno ni Organic Agriculture Focal Person Eda Dimapilis at Resource Person Arnaldo Gonzales, sinanay ang mga magsasaka sa proseso ng Participatory Guarantee System. Nagbahagi rin ang DA4A ng mga impormasyon hinggil sa Participatory Guarantee System sa Batangas at sa pagsasaayos ng Organic Management Plan. Bahagi rin ng nasabing training ang pagsasapinal sa Manual of Operations at mga importanteng polisiya kaugnay ng organic agriculture.
Para sa mga gustong magpakasal sa bayan ng Los Baños, inaanyayahan po kayo ng pamahalaang bayan ng Los Baños na nasa na yung ating script, saglit. Ayan. <laughs> Inaanyayahan ng pamahalaang bayan ng Los Baños ang mga nais magpakasal ng libre ngayong taong ito dahil muli pong magsasagawa ng kasalang bayan ang lokal na pamahalaan sa darating na Nobyembre 2022. Sa mga nagnanais po na makasama sa libreng kasalang bayan, hanapin niyo lamang po si Nanay Ending Erasga sa People Center ng munisipyo mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Magdala po ng birth certificate, sedula at certificate of indigency. Kung kayo ay balo na nagnanais magpakasal muli ay kailangan po magsumite rin ng certificate of death ng inyong namayapang asawa. Wala po kayong babayaran para sa CENOMAR, affidavit, application at solemnization fee. Para sa karagdagang impormasyon, tawagan ang telepono bilang 530-2818 local 305 o di kaya sa 0917-922-1397. Maaari din po ninyong bisitahin ang Facebook page ng Municipal Government of Los Baños para sa iba pang detalye. Samantala, punta naman tayo sa Balitang Bañamos. Muling magpapasiklaban ng mga nagagwapuhan at naggagandahang mga Los Bañense sa Mr. and Miss Bagong Los Baños 2022. Kahapon ay isinagawa ang pre-pageant activities kung saan pinakilala ang 11 male at 10 female candidates para sa naturang pageant. Humarap ang mga candidates sa mga miyembro ng lokal na media. Nagpamalas din ng kanilang talento sa talent competition ng mga kandidato at kandidata. Kahapon din ay isinagawa ang swimsuit competition. Samantala, malalaman kung sino ang kokoronahan bilang Mr. and Miss Bagong Los Baños sa Setyembre 17, alas 7 ng gabi sa Los Baños Evacuation Center. Ang Mr. and Miss Bagong Los Baños ay isa sa mga aktibidad para sa ika-21 Bañamos Hot Spring Baths Festival na isinasagawa sa bayan ng Los Baños tuwing buwan ng Setyembre. At ngayon sa ating Balitang Pulis.
Arestado sa isang entrapment operation ang number 1 most wanted person sa CALABARZON. Naaresto ang suspect na si Rocky Baculanlan sa Barangay Santo Tomas, Biñan City, Laguna makatapos makatanggap ng tip ang pulisya sa pinagtataguan nito. Nahaharap sa kasong statutory rape ang suspect ng walang kaukulang piyansa. Ang oras sa buong kapuluan. 9 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghaling tapat. At ngayon sa ating ulat panahon, nako, umuulan po ha sa labas ng aming studio at magiging malulan po sa ilang bahagi din ng ating bansa. Sapagkat umaaligid pa rin po sa Philippine Area of Responsibility ang Typhoon Inday. Ayon sa PAGASA, ito po ay bahagyang humina habang papalapit ito sa Yaeyama Island sa Timog, Japan. Ang bagyong Inday ay namataan 425 kilometro hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Kumikilos po ito sa direksyong hilaga-hilagang kanluran sa bilis na 10 kilometro kada oras. Ito po ay may lakas ng hangin na umaabot sa 155 kilometro kada oras malapit sa gitna at pagbugso ng hangin na aabot hanggang 190 kilometro kada oras. Wala pong nakataas na tropical cyclone wind signal sa buong bansa. Bukas ng madaling araw ay inaasahang lalabas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Inday. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa kasama po ang CALABARZON Region ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may mga pulo-pulong pag-ulan at pagkulog pagkidlat dahil po yan sa trough ng Bagyong Inday at dahil na rin po sa localized thunderstorms. Sumikat si Haring Araw kaninang alas 5:45 ng umaga at lulubog po ito mamayang alas 6 ng gabi. Ang oras sa buong kapuluan. 11 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. At sa pagbabalik sa Himpapawid ng DZLB News, abay, dalawa po ang baon naming balitang Pampa Good Vibes. Sa paggunita ng National Teachers Month, isa pong guro mula sa Kapayapaan Integrated School sa Calamba, Laguna ang umagaw ng pansin ng mga netizens dahil sa kanyang kabutihang loob sa kanyang mga estudyante. Isang food pantry ang sinet up ni Sir Christian Marlon Obo para sa kanyang mga mag-aaral na walang pambaon dahil na rin po sa kahirapan ng buhay. Ayon sa kanyang Facebook post ay may kanya-kanyang kwento ng pagbangon at pagsusumikap ang kanyang mga estudyante na nais niyang matulungan kahit sa simpleng pamerienda man lang habang sila ay nasa eskwela.
Mahirap din aniya na gutom ang mga estudyante dahil nakaka-distract ito sa kanilang pagkatuto. Taong 2017 pa nang simulan ni Sir Obo ang pagtulong sa mga mag-aaral. Kaya naman po mula sa DZLB News at Radyo DZLB, saludo po kami sa inyo, Sir Obo, at sa lahat ng mga gurong patuloy na nagiging daluyan ng karunungan at kamalayan sa mga kabataan. Saludo po kami sa inyo. Samantala, ito, balitang Pasko naman. Nagniningning na mistulang Winter Wonderland ang Paseo de San Pablo sa lalawigan ng Laguna ngayong papalapit na ang Christmas season. Dito po ay makikita ang iba't ibang mga palamuti at mga pailaw gaya ng mga makulay na parol at naglalakihang Christmas tree. Ayan, nakikita po ninyo ngayon sa ating screen kung gaano kaliwanag dyan sa Paseo de San Pablo. Kaya naman, kung gusto po ninyong puntahan ang Winter Wonderland ito, maaari po ninyong dayuhin ang Paseo de San Pablo sa F. Amante Drive, San Jose, Malamig sa lungsod ng San Pablo. Mayroon din po mga bazaars at mga kainan dyan sa Paseo de San Pablo bukod sa makukulay na dekorasyong pamasko na tiyak na tiyak na Instagrammable. At bago po tayo magpaalam sa ating palatuntunan, binabati po ng DZLB News at Radyo DZLB ng Happy Birthday! Ang dekana ng UP Los Baños College of Developing Communication, Dean Maria Stella Tirol. Happy birthday po, Dean Thea! Mula po sa lahat ng bumubuo ng DZLB News at Radyo DZLB. Ano kaya, meron kayang pakain? Yan ang tanong. <laughs> At iyan ang kalipunan ng mga balitang atin ibinalita natin dito sa DZLB News. Mula po sa bulwagang pambalitaan ng Radyo DZLB. Ako po, si Gen Garma. Sa ngalan ng lahat ng bumubuo ng DZLB News at Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Magandang araw po sa ating lahat. Pilipinas, padayon!